Magandang tanghali mga ka-Dins Art Vlogs. Ito naman si Dins Art Vlog. Dito tayo sa Naic. Naic. Happy Pista, Naic. Viva San Arcangel. Ito, pista dito sa Naic, sa Munting Mapino. Yan, itong liba-liba. Liba-liba sa ano? So, dito tayo sa Naic, malakas ang alon. Daming naliligo, mga ka-Dins Art Vlogs. O, ito, suruhan. Hello. Hello. Lakas ng hangin. Ito, Aroma Beach. Wala na, sablang na sa buhangin. Roadkip, wala nang lansones? Ha? Ubos na? Lansones? Ha? Ubos na ba? Uy.
Karakol.
Sorry.